Hello guys! Katatapos namin kumain guys. Tapos na ang winter kaya spring na. Service ng school yan guys, service. Dito may high school kasi. Tara guys, maglakad-lakad tayo. Samahan nyo kami. Ito the extension ng aming company. Ano si Yayaji? <laughs> Si Isanim. <laughs> Ito naman ay <laughs> Maligsan. Ito ay ano, daycare center. Wala, wala estudyante, no? Wala. Hindi siya ganun karami, no? Magsara na yan, tingnan mo. Oh, pinangtanggal na nga, oh. Oh. Marites pa more. Ayan, lakad-lakad lang tayo, guys. Ito ang neighboring. Ayan, guys, magsisipag ano na yung mga bulaklak, oh. Mag-spring na kasi. <coughs> 이거 무슨 꽃이야, 언니, 이거? Ayan, guys, tingnan nyo yung pink na yan, oh. Ay, wang, hindi makita. Ayan, may mga ta- tanim sila. Ayan, some part pa rin ng school. Ang ganda ng langit, guys. <laughs> 영상 찍어야 된다고. Ayan, guys. Ganito ang mga simpleng bahay dyan. Ang ganda ng langit, guys. Na-miss nyo ba si Pakshi, guys? <laughs> Si Mister Park. Ayan, lalakad. Lakad-lakad lang kami, guys.
이게 숨차냐?
나이 먹어서 그래.
작년에 어제 완전 틀리네.
Ayan, guys, yan yung school. School for boys.
이천 이언제.
Ah, school for boys. Ang ganda ng panahon, guys. Kaso ba, ano lang. Oh, parang puro.
Hello.
<laughs> Hello people, 해야지.
사랑해. I love you.
<laughs> Ayan. Ito guys, mag-aano na ito. Pag winter, walang dahon yan. Pag summer na yan, magkakaroon na ng dahon yan. Magkakabunga na. Persimmon. Ang ganda ng kulay ito, oh. Kasi? Neighboring guys, neighboring. Ganito ang neighbor dito sa Korea guys. Ayan oh. Ang ganda ng panahon. Ang ganda ng kulay. Oh. Ang ganda ng ulap. Lakad-lakad lang tayo. Ayan guys. Pag may ganitong bahay ka dito guys, sobrang yaman mo na. Hindi naman sobrang yaman. Basta mayaman ka na. Yan ang ano, magkaroon ng sariling bahay at lupa dito sa Korea. Literal na mayaman na yan. Oh. Ayan, meron pa isang bahay dito guys. Ayan. May isang bahay pa. Ang ganda ng panahon. Ito ay anuhan, tambayan ng mga matatanda. <laughs> O, di ba sosyal? Ayun, merong ano, home for the aged. Oh. Ito pa, meron pang bahay guys. Ang ganda talaga ng kulay, oh. Ito pa ang bahay. Bahay ng mayayaman dito. Ayun, tignan nyo guys. Malapit na naman magtaniman ng palay. Binungkal na nila. Nagbungkal na sila. Tataniman na ng palay to next month.
Di pa, uy.
April? Oh. April? April 아니야. 언제 언제 심어 주인님? 언제 심어?
오월 말.
구월? 오월 말?
오월 말.
Ah.
원래 유월 초인데 지금은 이제 오월 말.
Ayan. Tatanim sila ng palay dyan, guys. Ito, sayang lang to dito, oh.
Ay, may may-ari yan.
Hmm. Tingin lang kayo sa aming neighbors. Ayun, guys, meron pang bahay doon.
아우, 다음 달에 먼저 고추장 막 심어야 돼.
뭘 심으려고?
Oh!
사월 말 되면 이제 고추장 심어야 한다고.
Pakinggan nyo.
고추장 막.
어디서 심어요? 여기 앞에? 우리 좀 자리 좀 저기 필리핀 야채 심으려고.
Ayan guys. Ito pa. Bukas makalawa, bubungkalin na yan. O, ito yung ano dito guys. No? Kanal. Yan ang kanal dito. Kanal. Ayan guys, meron ng mga bagong bahay dito. Sana all <laughs> na lang. Ayan. Dito. Tingnan nyo guys. O, di ba ang ganda? O, dito sa Korea. Ito ang lugar ng Korea guys. Diyan may mamimingwit na dito, bawal. Huliin ka. Ito pa guys. Ayan. Malapit na kaming makarating. Taas yan.
Si Dasong yun.
Guys, pauwi na kami. Ayan, meron pa ulit dun ano guys. Home for the aged. Ayan. Watch lang kayo ng mga view. So, yun na nga guys. Nandito na kami. Salamat ulit sa panonood.
Bye.
Bye!